Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala. At kung ano
Sa pagpapatuloy ng ating video ay ito nga ang pagpapatuloy ng kanilang pag-explore sa Albay kasama si Kalingap Edu at Veancy, kasama din ng buong Kalingap team. Ito nga ang kanilang second day sa Albay at pagkatapos nilang magpicture-picture kasama ang Mayon ay dinala na ni Kalingap Edu si Veancy sa isang bilihan ng mga bracelets. Dahil noon sa Palawan ay bumili din sila ng couple bracelets bilang souvenir, ngayon ay bibili na naman sila ulit ng isa pang couple bracelet para magsilbing memories nila sa Albay. Kaya naman kinilig ang mga viewers dahil sa mga sweet gestures na ipinapakita ni Kalingap Edu. Pumili na nga sila ng kung ano ba ang babagay sa kanilang dalawa na bracelet.
Hmm.
Ayun, ganda.
Hmm? Tara, libre lang kita. <laughs> Sige. Oh, sige, anong gusto mo? Pili ka. Anong gusto mo ano? Ano nga pala? Asan yung binili ko sa'yo sa Palawan? Ha? Eto? Iba yata yan. Isa ba yan?
Hindi po.
Hmm? Dapat meron din tayo dito. Tara, pili tayo. Ano bang bagay sa atin dito? Tara. Ano ba? Siguro ito na lang. Maliit lang. Pula. Malaki. Maliit.
Couple. <laughs> Couple po talaga.
Nakakakilig dahil kahit hindi pa man din sila ay marami na talaga silang napupundar at nabubuong memories na magkasama sila. Noon sa Palawan ay bumili sila ng couple bracelet at ngayon ay bibili na naman sila ng panibago nilang couple bracelet na galing naman sa Albay. Itong mga bracelet na to ang magpapaalala sa kanila sa mga memories at mga alaala na binuo nila sa mga lugar na iyon at yon ang magpapasaya sa kanila. Sa mga susunod nila na pupuntahan at i-explore na lugar ay siguro bibili na naman sila ng mga couple na gamit dahil ito ay nagpapakita ng sweetness nila sa isa't isa at nagpapakita ng mga feelings nila kung ano ba talaga ang kanilang tunay na nararamdaman. Napaka-sweet talaga ni Kalingap Edu dahil pinagsisilbihan niya talaga si Ate Veancy sa buong makakaya niya.
Okay naman ah. Akin ang kamay mo.
Baka wala lang ngayon.
Okay ah.
<laughs>
Ikaw ah.
Baka sa Legazpi, ma'am. Or try nyo dun, ma'am, sa
Oh.
Wala pa akong dalang pera.
Oh.
<laughs>
Okay lang yan. Tatakbo na lang tayo. Oh, di ba? Yan. Bagay na. Huwag may nuba rin ah. <laughs> Tinikal mo na yung isa eh.
Sa'yo.
Tinikal mo yung laki, winala mo na yata. Yung isa. Ito na lang kapalit. May remembrance na tayo sa Palawan, no? Tapos ngayon, may remembrance pa tayo sa Albay. See? Okay na. Masaya na ang ano. Masaya na ang wifey.
<laughs>
Masaya na.
Siyempre po
Pangkaraniwan na nating nakikita na sa isang relationship ay mas sweet talaga ang babae kaysa sa mga lalaki. Ngunit sa sitwasyon ni Kalingap Edu at Veancy ay hindi-hindi natin maipagkakaila na mas sweet talaga si Kalingap Edu at mas nagpapakita ito ng kanyang mga feelings para sa kanyang babaeng minamahal. At nakakatuwa dahil natatanggap ito lahat ni Veancy dahil ito nga daw ang first time na may nag-aalaga daw sa kanya ng ganito at may nagpoprotekta sa kanya. Nagbiro pa nga at nagsabi si Ate Veancy na naku, wala daw siyang dalang pera. Ngunit sabi naman ni Kalingap Edu at nagbiro din siya na tatakbo na lamang daw sila. Ngunit pagkatapos nun ay syempre si Kalingap Edu talaga ang nagbayad para ipakita kay Veancy na talagang tunay ang nararamdaman niya para sa dalaga.
At ano pa?
<clears throat>
Ano pa?
Siguro po yung ano, <clears throat> inubo ko.
Kulang pa.
<laughs> Kasama po kayo? <laughs>
Ba't parang hindi ka sigurado? Hindi ka sigurado. Ano? Ano yan?
Thank you po, tito. <laughs> Thank you po.
Kumalma ka. Kalma lang, okay? Kalma lang. Huwag kang kabahan. Kalma. Gusto ko pag nandito ako, katabi mo, lagi ka lang ano. Isipin mo parang normal lang. Parang wala lang, parang walang video.
Okay? Gusto ko
Napaka-cute nga ng bracelet na binili ni Kalingap Edu para sa kanilang dalawa dahil bagay na bagay ito sa kanilang complexion. Bagay ito kay Veancy dahil maputi talaga ito. Kaya naman tuwang-tuwa si Veancy sa binili ni Kalingap Edu na bracelet. Maya-maya pa ay napansin talaga ni Kalingap Edu na parang kinakabahan na naman si Veancy. Kaya naman hinawakan niya ang mga kamay ni Veancy at pinakalma. Sabi niya na kumalma lamang daw si Ate Veancy at kapag kasama niya daw si Kalingap Edu, gusto niya na maisip niya na safe naman talaga siyang kasama si Kalingap Edu at paprotektahan siya nito at hindi hindi ito hahayaan na mapahamak. Pagkatapos nga bilhan ni Kalingap Edu ang kanyang sarili at si Ate Veancy ng bagong couple bracelet na talagang magsisilbing kanilang mga memories sa pagpunta sa Albay ay pumunta na sila sa kanilang activities. Ngayon nga ay pumunta ang buong Kalingap team sa isang trails at sila ay sama-samang nag-rides. Masaya talaga ang mga Kalingap girls lalo na ngayon lang nila ito mararanasan. At masaya din naman ang ibang Kalingap boys dahil magkakasama silang lahat at ito ay panibago na namang memories na talagang aalalahanin nila habang tumatagal. Kaliwa't kanang tawanan at tilian talaga ang maririnig habang nasa trails ka. Kaya naman enjoy na enjoy sila.
Promise I'll stay. I know sometimes there are things you don't.
Just hold me a kiss. Don't use my name. Don't need no flowers.
Grabe at napakaganda pala talaga ni Veancy kapag nagra-rides. Bagay na bagay sa kanya ang sinakyan niyang motor. Kaya siguro kapag natuto siya na magmotor dahil may bago nga sa kanyang binigay ang Kalingap team ay siguro bagay na bagay din talaga sa kanya ang pagmamaneho. Sa kabilang banda ay tuwang-tuwa talaga ang mga Kalingap Angels at Kalingap Boys sa mga dinaanan nila. Marami silang dinaanan na meron pang tubig at yung iba naman ay tuyong daan. Ngunit ito ay masyadong challenging dahil medyo mabato nga sa kanilang dinadaanan. Ngunit okay lang daw yun ito para sa kanila dahil ito ay bago na namang memories at talagang kitang-kita natin na na-enjoy naman nilang lahat. Sana dumami pa ang kanilang mga adventures. Kaya naman, sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.